Tumataas talaga siya.
Proof na totoo ang mundo, gumagalaw. Hindi flat ang earth. Isang proof.
Grabe, gumagalaw talaga. Lang, lang nakakita ng ganyan.
Eh, angas. God damn. Parang may shape yung ano na yan. Yung parang tignan mo yung parang siyang birthmark yung, yung buwan. Para siyang ano, may... Actually, akala ko nga aso yan eh. Yung pattern niya. Dati. Damn! Umaangat ang buwan.
Umaangat nga siya talaga eh. Galing.
Hanggang sa mag full moon. Tagal. Hindi, joke lang. Introvert kasi siya. Tago siya sa clouds. Na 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 na.
Wow.
Na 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 na. Kung may mamahal na ako ng camera, pwede ko ma-zoom yan eh. Sa pagtaas niya. Yun talaga yung gusto ko. Oh my God. One life dream would be buying my own D L S R. Damn! Angas. Para siyang dragon.
Full moon na siya.
Anong oras na ba?
Seven.
Wow.